So today ngayon, maglinis tayo ng electric fan ni Dad. Linis yung mga tanso, mga tanso sa loob at linis yan, tanso sa loob. Ah, talagang safe na safe talaga sa mga may mga ano, gagamit ito. Para sobrang lakas talaga. Oy, oy, oy!
Kurt!
Oy, ito, inilis ko.
Ano yan?
Kasi para ma-approve ako ni Isop na ano, magaling akong maglinis ng electric fan.
Ah, nagbabagong buhay ka na talaga.
Oo, bagong buhay na ako talaga. Oh, kanina, spray ako pa din ng pansirit na malasa. Spray ako pa, lakas nga eh.
Pressure what?
Ang linis talaga, ha?
Water? Pressure water pinang ano mo?
Ay, ay, ay.
Mabibigla yun kasi talaga nagbabagong buhay ka na eh.
Oo, kasi nagbabagong buhay na ako, mabait na akong tao eh.
Hmm.
Ay na, siguro hindi na, hindi na ako tatawagin mo.
Ayun o. Sob!
Dad! Oy! So, may ipapakita po sa'yo, nilinis ko po yung ano, electric fan. Papago na nga po sa eh. Ito po. Oh. Nilinis ko po ayun oh.
We!
Oo.
Nilinis siya yan, Sob!
So, ah, so, tingnan mo, tasin mo nga, so, tasin mo nga. Medyo na ako eh.
Ano nga? Sasaksa ko lang.
What's up, neighbors? So today ngayon, maglinis tayo ng electric fan ni Dad. Kasi para matuwa sa akin, para di na ako tawagin ng mga tawagin doon na ampun daw ako, ampun. Lagi, lagi ako inaasar ng ampun ako eh. Kaya guys, linisin natin, linisin natin para maan tayo ni Dad. Ma, ano naman tayo, ma, paano kung tawag na? Nakalimutan ko na eh, gagi. Linisin yung mga tanso, mga tanso sa loob at linisin natin tanso sa loob. Talagang linis na linis ito, para talagang safe na safe talaga sa mga may mga ano, gagamit ito. Para sobrang lakas talaga. Siyempre, pagka sinabi ni, ni Dad na ginawa ko to, siyempre baka premyo ano ko, bigyan ako ng pera, laki, lakihan yung baon ko. Kaya linis na, linis na to. Ayun yung mga wire-wire, kailangan yung matagal yung mga ano yan, mga dumi-dumi nito. Kaya yan, yan. Kaya guys, update ko na kayo pag ano, pag uh, nalinis ako ng maayos to. Kasi palubad din yung cellphone ko eh.
Yung inong Kurt to, pakitang tao eh. Kurt!
Oy, oy, oy! Oy, ito, inilis ko.
Ano yan?
Kasi para ma-approve ako ni Isop na ano, magaling akong maglinis ng electric fan.
Ah, nagbabagong buhay ka na talaga.
Oo, bagong buhay na ako talaga.
Talagang pakitang tao.
Oh, bakit tao ko kapal eh.
Hindi, joke lang, joke lang. Hindi ka nagsabi sa akin, tutulungan naman kita eh.
Ah, siyempre, kasi, kasi si Sob, ang anak niya ako, hindi niya ako ampon, hindi niya ako ampon.
Tapos na ba yan? Oh. Tama.
Tama talaga yun, nilinis ako nga.
Talagang binawasan mo mga problema, ano?
Kanina, oo, oo, kanina, spray ako pa din yung pansirit na malasa. Spray ako pa, lakas nga eh.
Pressure what?
Ang linis talaga, ha?
Water? Pressure water pinang ano mo?
Hindi, hindi mo, basta panglinis talaga. Huwag ka na kasing magulo, okay lang naman to.
Oo na.
Naglinis yung tao dito eh.
Hindi ka na dito, pasok na.
Ha?
Tapos naman naman yan eh. Nood tayo T V.
Tara, pahinga muna tayo. Pahinga muna muna tayo.
Oo, tara.
Pagod ako dito ah.
Ang pogi ko talaga, kakaligo ko lang eh.
Okay kasi okay na mo, magangailong mo.
Oo, oh.
Ito eh, ito, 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 mamaya, mama.
Ang dilim naman sa bahay natin.
Pagod ako dun.
Oh.
Pagod ako dun. Ang baka kasi umulan bigla eh.
Hayaan mo na muna yan.
Ha? Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo. Inom muna tayo tubig. Pagod, eh, tubig ko pa.
Ikaw na lang, di mo na ugma eh. Ayun na, dad mo. Ayun na.
Matutuwa sa akin yun kasi nilinis ko yung ano yung bagong, bagong ano yung bagong electric fan niya.
Talaga. <laughs> Hindi naman bago yun eh.
Ha? Tanga bago yun.
Mami mo. Mami mo.
Isang dyan.
Oh, yan eh. Talagang matutuwa yun si, si Dad pag nakita niya na, ano, na nalinis ko yung bagong electric fan niyang malaki.
Mm.
May ano yun?
Mabibigla yun kasi talaga nagbabagong buhay ka na eh.
Oo, kasi nagbabagong buhay na ako. Mabait na ako tao eh.
Mm.
Ayun na. Siguro hindi na, hindi na ako tatawagin mo.
Ayun o. Sob!
Dad!
Oy!
So, may ipapakita ko sa'yo. Nilinis ko po yung ano, yung electric fan.
Mm.
Ha?
Nilinis ko po yung electric fan.
Ano electric fan?
Ito po, yung malaki po. Nilinis ko.
Nilinis yan, Sob, kahit di mo inutos.
Eh?
Oo, oh, hindi niyo po inutos.
Talagang ano?
Oo, nagbabago na nga po usap eh. Ito po. Oo. Nilinis ko po ayun oh.
We!
Oo.
Nilinis yan, Sob.
So, angas na.
Siya lang mag-isa.
Bait ah.
Oo talaga sir, nagbabago na po ako eh. Quality yan, Sob.
Nagbabago ka na.
Oo, Sob. Mm, parang...
Eh di, ano, nung nakaraan kasi, gusto ko linisin to.
Mm. Ay, nilinis ko na para sa'yo, Dad.
Kaso, sobrang busy ko, baka narinig niya ito, no?
Nakita nga po namin.
Oh, <laughs>
Hmm.
Narinig niya nalilinisin ko.
tama. Tama. <laughs> Siyempre talaga.
Tempo.
Hindi kasi, maganda to eh. Lakas kaya ng hangin nito.
Oo, Sob. Maganda talaga yan.
Ang sinsanin.
Sob, tasin mo nga, Sob, tasin mo nga. Nandito na ako eh.
Ano nga?
Woo!
Sasaksa ko lang.
Lo.
Sasa ko yan.
Dito, may saksakan dito eh. Paano nga ako dyan?
Oh, ayan, yan.
Yan, yan. Ayan.
Huh?
One.
One. Baka number three.
One, three. Hindi na natin three.
Two. Tanga, gagana yan.
Sira yun.
Nakasaksak yan eh.
Sira yun two.
Ay, ba nilinis ko lahat yan eh.
Ah. Lo.
Linis na linis ko nga yan eh. Pinasok ko nga yun eh.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ba't tayo kumana?
Baka walang kuryente, Sob, sa bahay.
May ilaw nga.
Ay, oo nga.
Paano ba nilinisan to? Dapat tinanggal mo muna to.
Ano, yung...
Hindi... Ito, tatanggalin mo sabay po. Paano ba nilinisan yan?
Hindi sob, ano yun, yung ano yung pang-spray na yung mga pang-cars, nilinis ako. Yung mga tanso, binasa ko.
Ah? Ano?
Sinirita ko, yung pasirita malakas.
Tangina mo, pinower spray mo yung loob.
Oo.
Lago.
Para malinis yung tanso.
King ina mo yung utak mo, tinatanso na eh. Wala na, sira na yan.
Oh.
King ina, buang ang...
Lo.
Alam mo ba kung magkano yan? thirteen K bili ko dyan. Bakit mo in-spray ang loob?
Ikala ko yun yung linis ko yung tanso eh. Ikala ko maayos eh.
Bonak ang puta. Tangay. Ba naman yan, Kurt? Pinag-aaral. Basic naman.
Hmm.
Ikaw na naglinis. Nagalit ba?
Ako na naglinis, nagalit pa. Siya na binigyan ng magandang nagkusan loob.
Ano ba nilinis mo?
Yung tanso, nagkusang loob na nga ako eh.
Oo, pwede naman linisin yun eh.
Guys, guys, comment nga kung tama yung ginawa ko. Tama naman talaga yung ginawa ko eh, no.
Tama yun, tama yun.
Tama, guys, mo tatawa dito. Tama nga, sablay-sablay ka din eh, no.
Kaya mo na eh, tapon mo na lang yun.
Sablay-sablay ka din eh, ba.
Oh, ba't ako?
Mm.
Ano to?